Good day mga ka-B one Moto and welcome to another vlog. For today's video is pag-uusapan natin is tungkol dun sa lumabas na balita regarding dun sa reflectorized vest. Inimplemento last August fifteen, two thousand twenty-four na ang nakalagay doon is pinagbabawal na ang lahat ng magmomotor ng within six P M to six A M na walang reflectorized vest. Good day mga ka-B one Moto and welcome to another vlog. For today's video is pag-uusapan natin is tungkol dun sa lumabas na balita regarding dun sa reflectorized vest. Inimplemento last August fifteen, two thousand twenty-four na ang nakalagay doon is pinagbabawal na ang lahat ng magmomotor ng within six P M to six A M na walang reflectorized vest. Bali ngayong araw is aalamin natin kung nationwide ba to o meron mga specific na lugar lang, and kung mandatory ba talaga itong sinasabi nating reflectorized vest. And sasabihin ko rin sa inyo kung ano ba yung possible na magandang epekto at hindi magandang epekto nito, at kung ano ang opinion ko regarding dito sa pag-i-implement ng reflectorized vest na mandatory daw. Kasi may mga nagchat-chat sa akin regarding dito sa issue na yan. Tinatanong nila kung nationwide ba ang pag-i-implement ng vest within six P M hanggang six A M in the morning. According to Provincial Ordinance number three two five is hindi po siya nationwide, pero po is mandatory po siya dahil mayroong mga specific na province ang nag-implement nito as provincial ordinance nila. Ito is some part of Norte dito sa Luzon. Ito yung mga probinsya ng mga Ilocos Sur, Ilocos Norte, hindi ko pa sure, pero yung Ilocos Sur meron na po, and ang buong Pangasinan po. Ayan, once na dumaan po kayo sa mga road nila na hindi po kayo naka-reflectorized vest is magkakaroon po kayo ng problema kasi huhulihin po nila kayo, bibigyan kanila ng warning sa first offense and then magkakaroon po kayo ng violation. And after that is siguro hindi naman i-implement ng mga probinsya yan o municipality yan kung hindi naman talaga kailangan, lalo na't mandatory pa. Siguro sa probinsya nila maraming lugar na madidilim at maraming lugar na cause of accident dahil sa madilim nga, dahil hindi nagkakakitaan yung mga motorista natin dahil sa sobrang dilim. And may mga nagsasabi naman daw na yung reflectorized vest naman daw hindi naman daw magre-reflect yan pagka hindi mo na ilawan. So kaya nga para sa akin naman is siguro wala naman pong magdadrive ng sasakyan na walang ilaw o headlight sa gabi. So automatic po yun, once na nagmaneho ka ng gabi, siguro naman po magbubukas kayo ng ilaw nyo na malayo pa lang, once na tamaan ng ilaw yung mga reflectorized vest nila, is makikita naman po siguro yon. Kasi may narinig ako, may nakita ako sa video na hindi naman daw advisable o hindi naman daw mahalaga or hindi naman daw makakatulong dahil nga naman daw hindi naman daw magre-reflect, hindi naman daw siya iilaw kung hindi mo siya masisinaga ng ilaw ng galing sa sasakyan o galing sa kung saan man. Siyempre natural po, once kaya nga po ini-implement siya ng gabi ng six P M to six A M kasi yun yung time na binubuksan o bukas na po yung mga ilaw ng mga sasakyan natin. So possible mas makikita sila. And syempre gaya nung mga napapanood ko, mga video na pumupunta ng norte, meron kasing mga lugar doon, especially dyan sa Pangasinan, yung mismong main road nila o yung mismong national road nila is napakahaba po noon, tapos wala pong ilaw, talaga pong madilim. Marami na po akong nakitang na papuntang norte na dumadaan ng Pangasinan, dumadaan ng Ilocos Sur, Ilocos Norte, na talagang sobrang didilim po ng mga daan doon. Ni ultimo yung mga national highway nila, national road nila, is sobrang didilim po talaga. Kaya siguro nakita na local government na para sa safety ng lahat is ipatupad nila yung reflectorized na mandatory. So para sa akin is okay lang naman kasi hindi naman siya makakaabala eh. Para sa akin lang eh. Maliit lang naman siya. Pwede mo siyang itupiin and then makakatulong pa naman din talaga sa'yo yun. Ako, totoo lang, gusto ko rin bumili noon once na gabi. And yung mga gamit ko na binibili, lalo na pag bumabiyahe ako, gaya ng mga kapote ko, yung mga matitingkad na kulay talaga ang ano, binibili ko. Pati sa helmet ko, yung mga makukulay na pag tinamaan ng ilaw mapapansin ako. Hindi ako bumibili ng mga uh, pure na black na mga kapote, ng mga helmet, yan. Kasi hindi gaano nagre-reflect o hindi gaano nagbabounce ang ilaw dyan once na suot-suot nyo yan sa gabi. Kahit nga lang po sa umuulan, hindi ho kayo mapapansin eh. Lalo na siguro pag sobrang dilim tapos malakas ang ulan po. Yun po yun. Para sa akin, mga ka-B one Moto, hindi naman ako tumututol. Para sa akin lang, is opinion ko lang po to, is okay lang naman mag, kahit mandatory siya nationwide, para sa akin is okay lang naman. Kasino lang naman po yung pagbili ng reflectorized vest kaysa mahuli po kayo, di ba? And matagal nyo naman pong gagamitin, and gagamitin nyo lang naman po siya once na bumabiyahe kayo sa gabi. And hindi naman po talaga siya makakaabala dahil napakaliit lang po niya. Ipapatong lang po natin siya sa kung ano man jacket na meron tayo. I guess hanggang dito na lang mga ka-B one Moto. And sana nagustuhan ninyo ang video natin ngayong araw at sana naging informative sa inyo. Kung meron man akong mga kulang pa sa mga sinabi ko, pwede naman kayo mag-comment down below para ma-address natin yan sa susunod na vlog natin. And bago ang lahat mga ka-B one Moto, baka pwede naman po humingi ng like, share, comment, and subscribe kung mahilig kayo sa mga ganitong klase ng vlog. And always remember mga ka-B one Moto, pray before you ride, ride safe, God bless. B one Moto out. Bye-bye!
We wanna chase the Wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. The glass so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild. The moonlight, summer sky, it was the best we ever had. And we'll stay young forever. We'll never have regrets. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two.